Mga guys, hello mga guys, hello mga kabinders. Good morning sa inyong lahat. Welcome to my video. And naakos kasi nakaron mga idol no kay Regine ning uli sa ila. Unya ako ay nag init ng tubig nya mga pisa ko kay apa mo ko kag pangape. Ayan ang baso nako, mao na naghalat ang asukar. Unya nag-abli sad ko sa tindahan si Erla may nimpuli. Painit sa ko diri kay hapdos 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 man tong tiyan ani mga kaibigan. Nga to ay no, ah, sa lahat ng nag-subscribe po sa aking uh, munting channel, maraming salamat sa iyong mga kaibigan ko. And salamat po sa lahat. Dahil nandyan po, nandyan kayo na laging sumuporta sa aking munting channel, no, mga kaibigan. And masasabi ko lang po sa inyo, mag-ingat kayo lagi and God bless you always. And salamat talaga, hindi ako magsasawang araw-araw magpasalamat po sa inyo. Dahil kung wala kayo, wala din ako dito ngayon sa inyong harapan. And sa lahat po ng nag-subscribe po sa aking gamay channel, no, ah, unti-unti na po siyang ah, tumataas po. Maraming salamat po sa inyong mga kaibigan. And pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. Ngayon lang po, mag-pray tayo araw-araw sa God, kay Mama Mary, kay Papa Jesus. And thank you so much po sa inyong mga kaibigan. And samahan niyo ako sa araw-araw na kong pagbablog. And God bless po sa inyong lahat. And sana po hindi kayo magsasawang sumuporta sa aking munting channel, Kawander uh, Kabinders Vlog T V. Yan lang po. Narakan ba ani? Ay, sa mo ni Ugita. Nahutdan may og tubig kay ang among kuan wala pa. Wala. Sirambo pa nagpalit. So mao ni ang akong gipakuha tindahan. So ang inyong Kabinders Vlog T V na ay maliit na tindahan mga kaibigan. Punta ako dito nag-google sa tindahan. Para akong time ngadto sa tindahan. Mapuli ko dito og mukaon sa Erla. Kaya nagpakuha sa kunyag bar kay mahugas ko sa plato, hapag ko kapanghugas. Mga pisa ta. Mga kaibigan, mga pisa ta gamay. No?
One part, ang aming ang one part ngayon ani ay twenty. twenty pesos. Ay, magpanday. Okay, lang ang kuan ay. Ito po, lahat po ng subscribe sa aking channel. Maraming salamat sa inyo and God bless you always. Bye-bye.